Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez Pamasiglig Channel, a faith healer, Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of May 8 hanggang May 14 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides sa ating masagap for today's video? Ganun na kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga gilap. So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ay ng ating spirit for the sign of Aries. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aries signs sa ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin ano kaya kaganapan sa buhay mo ang ating mga gilap. Tuklasin, eto na, now na. Angels, please give me information po. Okay, so this is something the moon, the two of coin. So there's something a balance. So kailangan mo maging balance physical, mental, and emotional. And of course, there's something a balance, no? Kailangan mo maging balance sa lahat ng bagay, no? Timbangin mo, no? And of course, pakiramdaman mo bago ka mag-take ng action and decision, no? And because this is something guys with the Seven of Wands, protection at pangalagaan mo yung sarili mo, no? Ibig sabihin dito, na ibig sabihin pangalagaan mo kung ano man yung mga bagay na nasa paligid mo bago ka magte-take ng decision or actions, kailangan na balance ito. No, hindi pwedeng one-sided, no, hindi pwedeng kumbaga, isa lang yung pinabuburan o isa lang yung parang pinahalagan. Kailangan both side of situation titingnan mo. Like for example, titingnan mo yung magiging positivity or parang possibilities, no, ng action and decision. Kung ano yung kalalabasan, no, kung ano yung magiging advantage and disadvantage, ganon. Basta sinasabi ng protection ninyo yung sarili mo dito. And something the Ace of Sword, a breakthrough. Maaaring magiging matagumpay ka, may mga bagay na mapagtatagumpayan ka, maliliwanagan ka, matatauhan ka. And this is something the Four of Wands, something celebration. Now, some of you guys magkakaroon ng celebration dito, homecoming, family gathering.
Additional messages. And of course, guys, there's something that's our moment for major changes. May mga bagay din dito na magbabago na, mag-iiba na, no? Kumbaga, unti-unti nang babaguhin nito yung mga bagay na nakasanayan, no? May mga bagay din dito na maaaring masira, no? May mga bagay na unti-unting mawawala. No? And this is something the Empress card. At dito ulit magkakaroon ng panibagong eksena. No? There's something a second life or second chances, no? Ibig sabihin dito, magkakaroon ng revert, retreat, no? There's something a blessing coming in, a new life, no? Ano sinasabi din dito, kailangan mo mahalin at alagaan mo rin yung sarili mo. What is the Two of Coin? The Two of Coin represent with a Death card, with an ending and a new beginning. May mga bagay na matatapos na, may mga bagay na magsisimula na. No? May mga disappointment ka rin dito, maaring, kumbaga, na-realize. So, kailangan proteksyonan mo yung sarili mo para nang sa ganun, wala kang pagsisisihan na sa huli, no? What is the Ace of Swords? Represent what? Represent with the Nine of Cups, a wish fulfillment. So, may mga bagay din na matutupad na. May mga bagay na maisasakatuparan mo na. And of course, this is something, guys, with a hyphen for lesson learned. Matuto ka na, no? Sa mga lessons, sa mga pinagdaanan mo, sa mga naranasan mo, no? May mga celebration dito magaganap. Now, what is the Tower moment? Represent with the Six of Wands. So, victory. Ibig sabihin dito, this is something a beautiful disaster. Now, may mga bagay na masisira dito, hindi dahil para saktan ka at pahirapan ka, kundi para malaman mo ang kahalagahan na may mga part na masisira at may mawawala dahil may magandang ibubunga to at may bagong simula na mapaparating. Empress card represent what? The Empress card represents the Queen of Coin. Maging practical ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No, pangalagaan, proteksyonan mo ito. Kaya there's something good sense pagdating sa entrepreneur. Pwede ka mag-business, pwede ka magnegosyo. What is the Two of Pentacles and the Death card? So there's a Ten of Swords. Ibig sabihin dito, maging balance ka. There's something the Death card na maaaring may sumabotahe sa'yo. Matatapos na yung mga bagay na o tao sa paligid mo na sumasabotahe sa'yo. No, magiging balance ka na dito. No, makakalaya ka na from sabotage. And there's a Two of Cups partnership. No? Ibig sabihin dito, nagkakaroon ka ng pagsisisi, no? Sa mga bagay na kinausap mo or mga taong nagkaroon ng collaboration or parang pinaniwalaan mo, ganon. What is the need of Swords? Because the Knight of Cups. Represent with the Queen of Swords, clear the boundaries. Ngayon, lilinawin mo na, puputulin mo na, aalisin mo na yung mga bagay na magsisilbing kasiraan sa eksena mo. Na parang ngayon pala magiging matalino ka na, magiging wise ka na. Kung ano man yung mga bagay na gusto mong gawin, gagawin mo na. And there's a Ten of Cups with happiness, no? Ibig sabihin dito, magiging masaya at magiging maligaya ka na dahil din sa mga pinagdaanan mo. No, natuto ka na.
Nagkaroon ka na ng realization. Ano man ito pinagdaanan mo, kumbaga, is the best key dito yung pagiging masiyahin, no? Pagiging maligaya. Kumbaga ngayon, maging masaya ka na sa mga decision mo, or either, kumbaga magkakaroon dito ng happiness pagdating sa marriage, na maaaring ikakasal ka na, magkakaroon ka ng higher level commitment, and there's a Knight of Wands, no? Para sinasabi ng perseverance na kailangan mo magtiyaga sa nangyayari. No, parang kala mo, and parang dead end na, na parang katapusan na ng eksena, parang feeling mo, hindi mo alam kung paano ka babangon, hindi mo alam kung paano ka makakawala, but definitely, magtatagumpay ka. What is additional messages? And there's an Eight of Coin. No, mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo, sa ginagawa mo. No, mag-focus ka dyan. Huwag ka magpapadistract, huwag ka magpapalinlang, no? Mag-concentrate ka. What is the outcome? Ang pinaka-outcome sa'yo is the Three of Cups. Celebration. Unti-unti ka na raw makakaranas sa mga celebration, no? At there's something ultimate happiness. And there's a Knight of Wands, no? Maging mahinahon ka, huwag kang padalos-dalos. And of course, there's something the Three of Swords, no? Dahil napapalibutan ka ng mga inggitera. And there's a Hermit card, no? May mga bagay na magliliwanag sa'yo kung bakit nangyayari lahat ng kaguluhan na to. Dahil sa inggit, no? Nagkaroon dito ng soul searching, parang hinanap mo yung sarili mo. No, ngayon natuklasan at nakita mo na ang kahalagahan kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? Parang talagang binuo eh. Parang nabuo, no? Yung kaalaman mo, parang nabuo yung, or napagtagpi-tagpi mo sa isip mo or sa utak mo yung mga nangyari. There's a temperance, no? Kumbaga, there's something, trust the timing or there's a divine timing na magtitiwala ka na kung talagang para dito, para dito. Kumbaga, kung para sa'yo, para sa'yo, ibibigay yan sa'yo. And of course, there's a something, guys, with an Eight of Cups for something moving forward. No, ngayon, kumbaga, tanggap mo na, sinurrender mo na lahat, no? Kumbaga, may mga bagay na unti-unti mo nang, kumbaga, tinatanggap yung mga pangyayari sa buhay mo. No? So, let's see what is additional messages tayo. Pagdating sa finances and career, pagdating tayo sa love life at kalusugan. So, let's see and watch this. Finances and career represent what? And there's something the Nine of Coin. Now, there's something blossoming. No, lalago na, lalakas ng iyong finances. No, gaganda na takbo ng iyong pagkakaperahan. There's the King of Wands. No, kumbaga nakikita mo na na unti-unti na nagkakaroon ng development and changes, no? Pagdating sa salapi, no, gumaganda na ang daloy. There's the Seven of Cups, no? At marami ng opportunities na darating sa buhay mo.
No, unti-unti na ito magbabago. And there's a Five of Swords na magkakaroon ng fair fight, patas na laban. Na wala nang kahit na sinong parang makakasira or parang wala na kahit na sinong magbibigay komplikasyon. Now, there's a Star card for healing. Na magkakaroon ka na ng healing, recovery pagdating sa finances. No, at gaganda na rin ng daloy nito at may pag-asa makabangon ka na muli. And there's a Four of Cups na basta pag-iisipan mo mabuti ang bawat desisyon. Huwag ka nang ura-urada, yung bira-birada sa paggastos, ha. And there's a The Magician for something deserves into reality. No, pag-iisipan mabuti kung ano ba itong gusto mo or plano mo, magtatagumpay ka dyan. Pero kailangan pag-iisipan yung magiging outcome and decision. Look at the bigger picture of your action and decisions or plans. So guys, let's see what is additional messages tayo pagdating sa love life. Sa pag-ibig, there's a Knight of Swords na magiging mabilis ang takbo nito. Para sinasabi dito na parang kung mahal mo, ilaban mo, kung mahal mo, kumbaga talagang pursigihin mo, makuha. There's a Two of Swords na kailangan mo ng desisyon dito. No, at magiging mabilis ang takbo nito pagdating sa pag-ibig mo. And there's a The Sun card, no? Lilinawin, liliwanagin sa lahat, lilinisin kung sino yung mga bagay na magiging balakid, no, sa inyong relasyon. And this is something the Knight of Cups, na may proposal, there's something romantic proposal, offer, no, na magdadala sa'yo ng high level commitment. And because there's something, guys, with a Chariot card, na maraming parating. Na parating na tong pag-ibig na to. Or some of you, magkakaroon ka ng high level commitment na maaring ikakasal ka na or maaring engaged ka na. Maaring makikilala mo na siya or kilala mo na siya. And there's something, the King of Swords. No? Maging wise at maging matalino ka na pagdating sa pag-ibig. No? Let's see what is additional messages tayo pagdating sa kalusugan. Sa kalusugan mo, there's the Moon card. No? Truth reveal. Na lahat ng mga bagay na malalantad dito, there's an Ace of Coin, no? Ibig sabihin, konektado ang finances mo and health mo. Siguro dahil nag-overthink ka, nade-depress ka, nai-stress ka sa mga pangyayari, or mga bayarin, sa mga bills, or mga utang, or man itong mga binabayaran mo, or malaking factor sa buhay mo kaya ka nai-stress ay tungkol sa pera. And there's something, the Page of Swords, being curiosity. No, ibig sabihin dito, liwanagin mabuti. No, yung mga pinagtrabahuan mo ba? Tapos yung mga bagay na binibigay mo ba? Worth it ba? There's a Page of Cups na makinig ka sa intuition and gut feeling mo. Nagkakaroon kasi ng vibration dito, guys, no? Pero hindi mo tinitake ng action or hindi ka nagtitake ng decisions dito. Kumbaga, alam mo nang ginagangster ka, alam mo na niloloko ka, sige ka pa rin. And there's the Strength card with a confident na kailangan mo lakasan ng loob mo na maging matapang ka na this time. Now, there's a Ten of Wands na puno ng obligation and responsibilidad. Diba? The Ten of Wands, there's a lot of warmth para nire-represent dito na marami talagang, kumbaga, Sumisira ng eksena mo, marami talagang nagbibigay ng pabigat sa buhay mo. No, kaya kailangan liwanagin mo kasi mamaya inaabuso ka na pala, hindi na pala tama yung mga nangyayari. Ikaw itong nai-stress, ikaw itong nade-depress at ending, ikaw yung nagkakasakit. So let's see what is additional messages with the magical fairy messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. Now, pwede ka mag-question dito. Then of course, isa sa magiging tatlong sagot, no, ang pipiliin mo, it's either 1, 2, or 3. Isa lang po ang pipiliin mo. And of course, comment down below kung anong number ang napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na ito. So let's see guys, no? What is additional messages with the magical fairy messages represent what? Let's see and watch this. With the magical fairy messages represent what? There is an expression of individuality, no? Ipakita mo raw talaga kung sino, kung anong kakayanan mo, anong kaalaman mo, no? Kumbaga, ipakita mo kung sino ka talaga. And there's a let go. May mga bagay na kailangan mo na i-let go, pakawalan at bitawan. No, masyado ka na nadidrain dito. Parang naubos na yung energy mo dito, no? Parang pinapatunayan mo yung sarili mo sa wala naman. No, there's an assertiveness. Diba? Ibig sabihin nito, stand up of your beliefs or sinasabi dito na dapat alam mo sarili mo yung grounds mo. Hindi mo kailangan patunayan yung sarili mo sa iba. No? Ang nangyayari kasi dito, kumbaga, ayaw mong may masabi sa'yo, no? And this is something spring with the blossoming, no? May paglago talaga ng finances, gaganda talaga daloy ng pagkakapera na sa'yo. Let's see what is the synchronicities represent what? Four synchronicities represent what? And there's something dreamer, no? Ibig sabihin dito na nanaginip ka or may mga pangarap ka dito matutupad. Let's see what is the additional messages. And there's a sister na may kinalaman dito about sa kapatid mong babae. There's a sister. No? And this is something guys with the planting seeds. No? Meron dito na tinanim or kumbaga kung ano man yung mga bagay na ipinunla mo o aanihin mo yan. Okay, what is the Yin and Yang Oracle card? And of course, there's something self-care, alagaan mo yung sarili mo, mahalin mo yung sarili mo. And there's a control. No, kontrolin mo yung bunganga mo dito, medyo pasmado ka. No? Kumbaga, or either may mga bagay na nababanggit ka dito na hindi nakakatulong sa'yo, lalo nakakasama. And there's an ease of water. No, Pisces, Cancer, Scorpio are dealing with that Pisces, Cancer, Scorpio. And there's a changes. Na unti-unti nagbabago ang kaganapan sa buhay mo. May mga bagay na unti-unti na talagang babaguhin. What is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck?
And there's a heartbreak na may mga bagay na nasira, na basag na, na hindi na mababalik pa ang tiwala. And there's a home foundation, especially sa inyong tahanan. No? So let's see what is additional messages for Angel's number. Angel's number represent what? There's something 1122 with a great shift. No? First, focus on your positive changes occurring due to your efforts. Then, expand your horizon and permit yourself to try something new. So many positive shifts are in store for you. The world around you is changing in your favor of your intention. 'Di ba? Ngayon, kumbaga, kailangan maging positibo ka na sa lahat ng eksena. Kailangan alamin mo na kung paano mo madedevelop yung sarili mo, no? Yung kakayanan mo, kaalaman mo, at yung connection na meron ka. No? At yung mga bagay na to, magbabago na to, at lahat ng mga bagay na to, magiging maganda na at magiging maayos ang takbo. What is the Money Move Oracle deck? And there's a new beginning. Magkakaroon ka talaga ng bagong simula. You will start a new job, new life, clean sweep over. Hit the reset button. No? 'Di ba? Makakapagsimula ka ng muli. 'Di ba? Kumbaga magkakaroon ng retreat dito. And what lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? There is something kicking, a kick to the curb. Ibig sabihin nito guys na talagang kailangan mong lang alisin yung mga bagay na alam mong hindi nakakatulong sa'yo. No, i-let go mo na. So let's see what is the path of the light represent what? What is the path of the light represent what? And this is something listen. So kailangan mo makinig. Now, I pay attention to the world around me, knowing the signs that symbols guide me towards success. By listening deeply, I discover the path to eternity and unlock the wisdom that lead me towards, no? To leads me forward. Ibig sabihin nito na makinig ka raw, no? Mag-pay attention ka sa mga signs, no? Synchronicities na hinahatid sa'yo ng ating gabay, na kailangan mo makinig, kailangan mong pakiramdaman kung ano yung nangyayari behind the scenes. Di ba? Para maging matagumpay ka. The shadow work represent what? The shadow work represent emotional release, no? Catharsis and purification. Letting go creates space for new beginning. So may new beginning talaga dito. May mga bagay na kailangan mo na talaga i-surrender. Pakawalan at bitawan. Kasi hindi na siya nakakatulong. No? Kumbaga lalo ka nababaon sa eksena na to dahil din sa mga bagay na hindi mo tinatanggap. No, hindi, kumbaga kailangan mo na i-surrender sa ating divine lahat na nangyayari sa paligid mo. Kailangan mo linisin yung sarili mo mula sa pagkabigo, mula sa negatibo, at mula sa mga toxic na tao. And there's a clarifying for love situation.
And of course, there's something, guys, with a sweep away, cap up in the romance or clearing out emotion. Surrender. Diba? Kailangan mo talaga yung pakawalan, no? Lalo-lalo na yung mga nararamdaman mo. No? Emotional release. So, pare sila nang sinasabi na kailangan mo na talagang linisin yung nararamdaman mo mula dyan sa kalungkutan at disappointment. What is the clarifying for life situation? Clarifying for life situation represent what? And there's something, guys, with a pathfinder. Trust your inner compass to illuminate your path through love and career, revealing the direction your soul wishes to explore. Diba? Unti-unti mo na makikilala at magtiwala ka sa sarili mo na mahahanap mo, no, yung sarili mo dito. Mahahanap mo ang tamang daan, no, yung tamang bagay na makakatulong para sa pag-ibig at ang iyong career, no, at ang iyong buhay. No, lahat ng mga bagay nito dadaling ka niya sa tamang direksyon tungo sa mas maganda pang pangyayari sa buhay mo na magtutupad sa mga pangarap mo. So let's see what is the pick a card, yes or no. So let's watch this. So guys, no, nandito na tayo sa pick a card, yes or no. Mag-isip ka na ng questions mo. And of course, isa sa 1, 2, or 3 ang pipiliin mo. Isa lamang po, and of course, comment down below kung anong number ang napili mo. Then of course, para malaman natin, no, guys, na kung umabot ka ba dito sa reading na ito, ang pick a card. So let's see and watch this. Yes or no, pick a card. No? Walang tayo paligoy-ligoy, paunahin na natin yung number 1. Let's start with the number 1. And there's a yes. Fitting it all into place, coming together, united. United. No, ibig sabihin dito, oh, meron talagang pagtutulungan. No, may mga bagay talaga na swak, no, para sa isa't isa. May mga bagay na talaga na pinagtagpo at tinadhana. May mga bagay talaga na para sa'yo, kung para sa'yo, para sa'yo. Diba? Ipagkakaloob to. Talagang nakalatag na talaga na para sa itong bagay na to. And yes. And of course, there's something, guys, with a yes again. Rising to the challenges, floating on the air, advance. So, ibig sabihin niyan, dito pinangungunahan ka na na magiging maganda na daloy ng eksena mo, lumipad ka ng mas matayog na at mas mataas. Galingan mo, lahat ng challenges kaya mong malagpasan. Magtiwala ka sa sarili mo. And there's a no with the number 3. Feel wrong, bad idea, manipulated, lead straight. Ibig sabihin dito, may mali ka sa nararamdaman mo, may mali kang ginawa at maaaring namanipula ka ng mga tao sa paligid mo. Ibig sabihin dito, kumbaga dinudurog ka ng konsensya mo or dinudurog ka ng sarili mo dito dahil sa mga mali mong nagawa. So guys, this is A weekly gabay for the month of May 8 hanggang May 14 for the sign of Aries. Aries, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush!